Welcome to Adventures
in Poland.
Welcome to Adventures. This Adventures with Olly Castillo. Olly Castillo.
Lights, camera, action! Dzień dobry, dzień dobry. Alam ko na isa sa pinaka nakaka-stress na sitwasyon para sa isang foreigner dito sa Poland ay ang makatanggap ng negative decision sa T R C or work permit. Kaya ngayong araw, tatalakayin natin ito ng mas detalyado. Bakit nangyayari at ano ang pwede mong gawin at anong posibleng epekto sa iyong status dito sa Poland. Una, linawin natin ang negative decision ay hindi automatic na ibig sabihin uuwi ka ng Pilipinas. May proseso ito. Kapag natanggap mo ang sulat ng decision mula sa immigration, meron kang fourteen days para mag-file ng appeal. Kapag nag-file ka ng appeal sa tamang oras, ibig sabihin na hindi pa final ang negative decision at legal ka pa ring manatili sa Poland habang hinihintay ang resulta. Ngayon, bakit natatagalan at bakit may mga nadideny? Maraming dahilan. Una, kulang o mali ang mga dokumentong isinubmit. Pangalawa, minsan hindi updated ang kontrata o hindi valid ang insurance. At pangatlo, may mga bagong rules at policies na pinapairal. Kaya kung hindi tugma ang mga documents mo, madali kang madeny. At syempre, minsan din, sobrang dami ng aplikante kaya matagal ang proseso at nagiging mas mahigpit ang pag-check. Kung magtatanong ka, pwede pa bang magtrabaho habang naghihintay ng appeal? Depende sa status mo. Kung ang iyong work permit at kontrata ay valid pa hanggang ngayon, pwede kang magpatuloy. Pero kung expired na, hindi ka pa pwedeng magtrabaho legally hanggat walang resulta ang appeal. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng timing sa pag-a-apply at pag-renew ng T R C. Ngayon, gaano katagal bago lumabas ang resulta ng appeal? Base sa mga report at karanasan ng mga kababayan natin, umaabot ito ng three to six months sa average. Pero sa ilang lugar tulad ng Mazowieckie, Warsaw area, umaabot hanggang isang taon dahil sa dami ng backlog. Posible bang mabago ang negative decision? Oo, at maraming kaso na ang nagiging positive kapag nag-appeal. Halimbawa, isang kababayan natin na nadideny dahil kulang sa dokumento. Pero noong nag-appeal siya at nag-submit ng tamang insurance at kontrata, naging approve ang kanyang T R C. Kaya huwag mawalan ng pag-asa. Kapag mag-a-appeal ka, siguraduhin na kumpleto at tama ang lahat ng dokumento, nakalagay ang malinaw na kontrata ng trabaho. May sapat na ebidensya ng iyong paninirahan at financial stability, dito sa Poland. Mas malaki ang chance na magiging positive kung supported ka ng employer mo at maayos ang pagkakasulat ng appeal letter. Dito pumapasok kung bakit nakakatulong minsan ang pagkuha ng immigration lawyer or legal advisor. Hindi man ito mapapabilis ang proseso, pero mas magiging malakas ang case mo. Kaya ang mahalaga dito, huwag magpanik kung negative ang desisyon. Gumalaw agad at mag-appeal sa tamang oras. Siguraduhin na legal pa rin ang stay mo at kung hindi ka sigurado, kumonsulta sa lawyer or embassy para ligtas ka. Always be vigilant and do your research. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. I am your Filipino vlogger here in Poland, Pinoy in Poland with Olly, bringing you informative videos at laging nagpapaalala, ang sikreto ng pag-asenso ay nagsisimula sa isang pangarap at pagsisikap. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Thank you and see you in the next video.